Hi everyone! Magandang hapon! Ayan na guys, natapos ko rin ang painting dito sa bedroom ng aking mga alaga. Ay, grabe talaga as in yung katawan ko guys. Parang ano ba, yung binugbog. As in, ang sakit-sakit ng katawan ko. As in, grabe. Ganito pala mag-painting guys. Talagang hindi madaling mag-paint. Kasi gamitin mo lahat ng lakas mo as in. Kasi pag nagro-roll ka ng roller sa paint, sa pag-paint mo, kailangan mo siyang diinan guys para ano, dumikit yung paint. Hindi ko lang alam sa mga professional na painter paano sila nagpe-paint ng mabilisan at madali at hindi sasakit ang buong katawan. Pero ako talaga, as in, grabe, sumakit talaga yung katawan ko, as in. Ay, sabi ko nga, tapusin ko ng mabilis. Kaya talagang mula alas sais ng umaga hanggang ano, binilisan ko na talaga yung trabaho ko, as in. So, ayan na, nagbunga na yung paghihirap ko. Natapos ko rin yung painting ng ceiling at sa wall ng kwarto ng aking mga alaga. So, happy ako kasi tapos na ang aking job dito sa kwarto ng mga chikiting. Ayan. So, pwede na nating tanggalin itong takip sa bintana. Tinakipan ko talaga siya guys para hindi tumulo or dumikit ang mga pintura sa bintana. O, diba? So, ayan ang tinrabaho ko guys. Mula kahapon until today. So, one and a half day ko lang siya natapos kasi nung gabi ng Lunes, nilinis ko na at kinuskos ko ng sinimulan. Tapos, until umaga ng Tuesday, nilinis ko na. Tapos, tanghali ng Tuesday, nagsimula na akong magpinta, na magpintura ng white. So, kaninang umaga, sinimulan ko ng ipintura yung kulay niya. Yung kulay nito guys, ano siya? Yung blue siya. Tapos, ibang pagka-blue kasi, ano, parang puti lang, o diba? Parang puti lang, pero actually guys, blue yan. Blue siya. Pero ano siya, yung light, very light na blue. So, pwede ko nang tanggalin to guys kasi ako'y tapos na. O, diba? Buksan na natin. Excited ako kasi. Para humangin, agoy. <laughs> Kahit nilagyan ko ng tip, talagang meron palang dumikit na paint sa gilid, oh. O, diba? Oh.
Diba? Pwede na natin buksan ang bintana natin, guys. Grabe talaga, guys. After ko talaga, natapos ko tong pinturahan, mga ano siguro yon, alauna, uh, one something P M. Tapos, ako'y gutom na gutom kasi hindi pa ako kumain. Ay, hindi ako kumain ng breakfast at lunch. Ay, hindi ako kumain ng breakfast. Tapos, natapos ko nga to, one something na. So, ako'y gutom na gutom na, as in, grabeng gutom ko. Tapos, gutom na, pagod na pagod na din. Kasi lahat ng pawis ko talaga ay lumabas. Nanginginig na ako sa gutom. So, after kong natapos to, kumain talaga ako agad. Nagluto ako ng, uh, ano, yung sabaw na noodles. Kasi wala naman bang, hindi naman ako nagluto. So, mabilis ako nagluto ng, ano, ng soup noodles talaga kasi nagutom nga ako. Nanginginig ako sa gutom. So, thank you naman at nakaluto tayo ng mabilisan. So, ngayon, this is the time na magligpit ako dito. Para bukas naman, guys, magsisimula naman akong maglinis sa mga pintuan. Kasi yung pintuan din, binigay na homework sa akin. Actually, guys, ang binigay na homework sa akin ay magpintura sa, ano, sa pintuan. Sa front door namin, tapos dalawang kwarto, at saka sa stock room. Tapos, iniisip ko kasi na sayang yung tira naming pintura sa living room. Kasi actually, nung nagpintura kami ng living room, plano ng friend ng amo ko na living room at saka itong bedroom ng mga bata ang pipinturahan namin nga. Tapos, na-realize ng amo ko at saka friend niya na nakakapagod magpintura. So, sabi niya hindi na daw kami magpipintura dito sa ano, kwarto ng mga bata. Kasi nga, nung nagpintura kami dito sa living room, ay nako, grabe din ang pagod namin. Kasi hanggang alas tres ba naman ng madaling araw kami nagpintura. So, ayun na nga, na pag nakapag-decide sila na hindi na kami mag, mag, ano, magpaint dito sa room ng mga bata. So, ngayon na nagbakasyon sila sa Korea, sabi ko ay, sayang naman yung pintura na binili niya. Dalawang ano, container. Yung ganitong container, oh, ayan.
Ang nabawas lang kasi nito, ano lang, parang, parang quarter lang hanggang, hanggang dyan pa yung pintura na natira. So, parang quarter lang yung nabawas na pinintura sa living room. So, sabi ko kay ma'am, nung ano, gabi ng Monday, nung nakaalis na sila, nag-message ako sa WhatsApp, sabi ko, "Ma'am, ano, pinturahan ko na lang din yung kwarto ng mga bata kasi sayang naman yung ano, sayang naman yung pintura na hindi gagamitin, tapos i tinambak lang doon sa labas." Tapos sabi niya, sabi niya, aw, ano, i-mix, mix, mix can ko daw ng, ano guys, ng thinner. So, yun ang ginawa ko rin. Sinunod ko yung sabi niya. Pero yung una kong pinaint dito, yung white muna. Kagaya ng ginawa namin doon sa living room. White muna yung pinaint. After ng white, saka pinaint yung kulay na, ano, yung paint na may kulay na. Ang paint na may kulay, hindi siya masyadong ano, itong yun nga sabi ko sa inyo guys, yung kulay ng paint na pinaint ko dito is, ano lang siya. Diba nilagyan ng tape pala sa baba? Ano ba nito? Light blue nga lang. Light blue siya. Na parang, parang white lang nga siya eh. Pero actually, blue yan. Pag titigan mo siya, mahalata mo yung kulay na blue. Pero kapag ka hindi, parang white lang siya, di ba? Makikita mo naman dyan sa video ko na parang white lang siya, pero blue yan. So, ayan, lilinisin ko na dito at ano, liligpit ko na para yung mga paint na <laughs> ayusin ko, lilinisan ko, i-arrange ulit. Oh, para, di ba, maganda na guys. Iba talaga guys pagka pininturahan mo na siya kaysa nung wala pang pintura. I mean, kaysa nung lumang pintura. Kasi yung lumang pintura, marumi na siya. So, ngayong bagong pintura, oh ayan, puting-puti na talaga. As in, ay, malinis na guys. Ah, di ba?
What do you want to do, Choco? Tsaka itong bed na to, oh, tingnan mo. Ang bigat! Ang bigat ng bed na to. Dito rin ako nahirapan, guys, sa bed na to. Yung pag-push, push beside, uh, push in other side, push in other side. Kasi pag natapos ako sa kabilang wall, dito naman sa kabilang wall. So, ang ginagawa ko, pinupush ko siya sa kabila kapag dito doon ako sa kabila napipaint. Tapos, pag-push ko, ay nako, ang bigat-bigat ng bed na to, guys. Kasi tatlo yan eh. Isa dito sa baba, tapos pangalawa, tapos pangatlo. Dati, natutulog yung alaga kong lalaki dito. Tapos, yung alaga kong babae. Tapos ako dito. Tapos, mga nakaraang ano, nag-decide ako matulog sa stock room. So, yung alaga kong lalaki, dito na siya natutulog sa tinutulugan ko. So, hindi na ako natutulog dito sa bed ko yan eh. Tapos, naging bed na ng alaga kong lalaki ngayon. Kasi mayroon na akong foam na ginagamit ko na nag, doon ako nag, ginagamit ko na kapag ka natulog ako sa gabi. Nilalatag ko lang sa floor. Bigay ng aking shota, char. Ah, so yun lang guys. Ah, yun lang ang update natin for today's video. So ngayon ang gagawin ko, pagkatapos ng aking video na to, lilinisin ko yung mga, itong mga, mga blue na nilagay ko sa floor. Nilagyan ko talaga siya ng ganyan kasi para protection sa floor, sa tiles na hindi magka-paint. Kasi pag walang ganyan, oh, tingnan mo, oh, yung mga paint na yan, papatak yan sa floor kung hindi ko yan nilagyan ng sapin. Oh, di ba? Hindi ko naubos yung paint, guys. Meron pa yan hanggang dito, oh. Hanggang dyan. At saka maganda tong paint na to na ginamit ko kasi wala siyang amoy. Odorless siya. Kaya sabi ng amo ko mahal kasi odorless nga siya. Hindi siya Nippon. Ayan. Tolux. Ambience all earth clean. Ah, diba? Ano bang ano nito? Bena water base, drying time two to four hours. Yung drying time niya pala.
Ang dumi-dumi na. So, yun lang ang video natin, guys. At ako'y maglilinis na. Ayan, ng sobrang maalikabok. At kailangan ko ring linisin ng maigi kasi tingnan mo yung ano, meron pa rin siyang mga ano, sapat-sapat. Yung ganyan. Yung nalalagpas yung mga paint. Kailangan ko yung linisin ng thinner para talagang makikita natin na maganda ang ating pag-paint. O, diba? O, diba? Malinis na yan. O, puting-puti na. Puting-puti daw. Ano siya? Light blue. Light blue ang color. Pero yung katawan ko talaga ngayon, as in, para akong binugbog na. <laughs> What happened? The tape stick on you, ah? Huh? Come here, I help you. Hmm? <laughs> Dumikit yung tape sa fur niya, guys. <laughs> Kasi, palakad-lakad ka kasi, eh. Wait. Hmm. Ayo, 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 ayo. Cannot take out how? Die already. Oh no, oh no. Paano ba yan? Sige guys, i-off ko muna ha. Tutulungan ko siyang tanggalin itong na-stuck na tape sa kanyang fur. Bye-bye! Thank you for watching my video!